Hey yo, hey yo mga katigang. Ah, nasa bakasyon pa rin, pero pabalik, babalik na. Ah, magkokos ko muna kasi nung pumunta kami rito, nawalan sila ng ano, jasmine rice, jasmine rice. Kaya ito binalikan lang namin. Bumili na, na rin kami ng isang tubig. At saka itong paborito ng anak ko na chicken, crispy chicken wings. Ito, frozen ito eh. I- iluluto mo rin. Pero ready to ready to eat to hit na to. Ayan na. At saka itong ano, mura lang itong ano itong Häagen-Dazs na ito. Ayan, fifteen na ano na piraso. Sampu lang yata yan. <laughs> At saka bumili rin kami ng uh, banana at saka naubusan ng brown egg noon. Bumili kami ng white. Yung isang box na yung binili ko eh. Bala, parang ano, fifteen or twelve dozen yata yun eh, isang box eh. Eh, kaya ito, at saka bumili rin kami ng ano, ito collagen with biotin. Okay, okay. At uh, andito lang kasama ko sa na, na, naiwan sa loob, kaya hindi ko makapag-order sa ano, ano ng kakainin namin. Eh, dito kami to uupo. Wala pa kaming order. Kasi yung anak ko karalabas lang, na, naiwanan sa loob. Tinawagan ko lang. Okay, okay mga katigang. Bye-bye. At o-order kami ng makakain. Bye.